Ang bawal dyan. Ay. Good afternoon. Good afternoon. Mingwit ulit. Pilet pa, pilet. Uy, ko. Hindi na tayo marunong magsalita ba? Bali ngayong araw, walang ulit mag-isa. Wala tayong import, wala tayong kasama, walang sumama. Kasi pain natin guys, ano lang, sakto lang pang ano, pang isang tao. Yun, nag-aayos pa ako ng ano, kawil ko. Mahina yung agos. So, ayun ulit, mamimingwit ulit tayo pang ulam o kung swertein, pang benta. Ayun, pain natin ulit, lutan. Walang iba. Hindi nag-iiba ang pain natin. Yun at yun. Shout out. Shout out sa inyo lahat. Shout out sa lahat. Bali guys, iba yung spot natin. Sana merong laman tong isda. Kanuping. Sobrang hina ng agos. Tanggal pa guys. Ayaw mahuli ah. Sinabit. Dawi na guys. Sinabit niya eh. Init. Guys oh. Unang dawi for today's video. Init. Ito. Puna. Puna ang baruto. Grabe yung gasgas oh. Mahilig kasi magsabit yan guys, yung ano, lapu-lapu na ganyan, itim. Maganda to mga ano, pag tiya ay maganda magpanod-anod, tawag dito sa amin. Dawi guys. Malaki. Dawi, dawi.
Malaki. Kagabi. Guys, oh. Yan. Init man nga ano. Pula. So guys, oh. May laman nga yung spot. Tagal kong di napuntahan to eh. So hanggang gabi pala tayo ulit guys. Papagabi tayo kasi may buwan. Puro grouper yung isda dito. Bilis nila magano sa bato. Bilis sumuot sa bato. Ito siya oh. Tanggal ah. Tanggal. Salamat. Ang bilis nilang sumuot sa bato. Swerte nyo, mahina ang agos. Malakas-lakas, uli kayo. So, konti lang yung pain natin guys. Ilang galamay lang. Sana umabot hanggang gabi to. Pag hindi umabot, uwi na. Pasangiti. Patay ka, putol. Yun na nga sinasabi ko eh, putol. May persa sana. Ubos na yung isang pain natin guys, nalutan. Bali, ulo na lang to. Niwa-hiwa ko. Lik. Dami na guys. Inid man. Lapu-lapu na naman guys. Oh. Lapu-lapu na naman ang huli natin, oh. Yan.
Balik. Iba pa yung sumunod. Lapu-lapu man. Kaso maliit to, maliit. Maliit na lapu-lapu. Ah, inid. Inid o bayat. Yan lagi huli ni Master Eli sa ano, sa spot niya doon. Tayo naman, ito din. So, kinikip natin. Ulam din yan eh. Ang balon eh. Ma-shout out lang kita man sa atong mga kilala. Shout out kay Mark Jerry Risco, kay Jumel Castro. Shout out. Kay Rowen Tapliras, Roland Salondaga. Kanuping na yun guys. Tanggal pa guys. Sayang. Ay, ano pambira to? Dawi ka man. Kanuping guys. Ito na yung kanuping. Kumain na ang kanuping. Yan o. Kanina pa eh. Sana sunod-sunod na to. Yan. Kanuping. Kanuping o tambak. 1-0 kita sa tambak. Sunod-sunod na lang. Sana mapuno yung ano natin, lagayan. Lagayan ko guys, yung bangka mismo para mapuno. <laughs> Ito guys, ginagawa ko, inaangat ko yung pain ko para lumayo doon sa walang kain na ano, pwesto. Para maanod siya paatras. Lalayo siya. At saka makikita din siya ng isda pag inangat natin. So yun, wala. Walang nakakita. Muli, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa aking mga palabas, sa aking YouTube channel, tsaka sa aking Facebook page. Salamat, salamat. Piyagot pa. <laughs> Gabii ron, piyagot ya pang kakaon. Ano no? Pag ganyan, walang kumakain, tayo ang kakain guys. Kain.
Dami. Bakol tagali. May pwersa pala, guys. Eh, mamsa ka na. <laughs> Bluefin trevally, guys, nakuha natin, guys. Bluefin trevally. Ano? Yan. Pangsigang ka. Alas. Grabe. Tambahan lang natin, guys, yung ano, yung mamsa, bluefin. Ano yun, nag-agaw lang yun. Bali, napansin niya siguro na yung kinakain yung isda sa baba. Dumaan yan, ano lang, abang lang. Tapos ang paghila natin, sinabay niya. Kaya natin nahuli. Kasi isda na yan, nakilala na bilang predator fish yan. Ang guti man pa nga ako. Dawi. Seryoso ka tao eh. So guys, sobrang ganda ng ano, guys. Ulap. Wait, pakita ko sa inyo. Ubusin ko lang to. Dawi aron. Dawi guys, kanuping. Makulit eh. Dawi, ang tambak, ang dungol.
Ayun. Ganda. Papakita ko pala sa inyo yung view ko dito, guys. Di ba? Pag yan makikita mo dito sa laot, sobrang ano, oh, tignan mo naman yung reflect natin, oh, pulang-pula tayo. So, yun yung buwan sa likod. Ayan naman yung sa harap. Bali, eto guys, dito banda, yung lugar namin. Yung may tatlong ilaw na yon. Kasi ito, tapat nito airport lang. Godofredo Airport dito. Yun, balik tayo sa fishing. So, yun. Bali, hanggang dito na lang tayo. Wala na rin ng kain na. Tsaka nanganganib na maubos yung pain natin. Paubos na nga. Ayun guys, maraming salamat. Thank you sa panonood. Huwag kalimutang like and share. Tapos pa-follow na din sa aking Facebook page, Malipayong Angler. Ganon din sa aking YouTube channel. Pa-subscribe na lang din. Maraming maraming salamat. Ako'y nagpapaalam. Push. Ayan lahat ng huli natin, guys. Huli ko ngayong gabi. Isang bluefin trevally. Yan. Ang tsambahan lang natin nakuha yan. Kanuping, checkered snapper. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na kanuping. Isang checkered snapper. Ito yung mga groupers natin. Yan. Yan. Ito malaki yung isa. Inid na pula. Aray. Buhay pa yan, guys. Sariwang sariwa. Iuuwi natin mamaya. So ayun, salamat. At nakachamba tayo. Thank you din sa Maykapal na nagpaloob sa atin ito. Bigay niya to. Salamat marami. So, paano guys? Uwi na tayo. Babush!